Hi, good morning at nandito tayo ngayon sa may Pasig Esplanade kung saan at mag-iikot-ikot tayo dito at pakita natin sa ating mga kababayan, no, na talagang itong part na ito, so napapangalagaan at malinis, no. Ayan. Eh, haharap ko sa inyo yung dito sa may Pasig Esplanade, no. Ito yung pinakabago dito na pasyalan dito sa may Pasig Esplanade. So napakaganda mga pailaw dito pagdating ng gabi. At nakikita po ninyo yung mga ano dito, nakasulat dito, no? Filipino struggle through history, no? Yan. Yan. So itong Intramuros kasi, no, at ito yung makasaysayan na lugar dito sa may Maynila, no. At matinding ano dito ng panahon ng World War, no. Yan po. At dito tayo ngayon sa ginawang Pasig Esplanade, no. Ayan. At ito yung makikita dito sa ano na ito. Ayan. So ito pagdating ng gabi, so mga paninda ito, marami ka mapagpipilian na pwede mo makain dyan. At tama-tama yung background niya dito. Ayan, nakikita po ninyo. At pag pinapailaw itong mga ilaw na ito, nagpakagandang tingnan yan. So ngayong umaga, no, maaga tayo pumunta dito at naabutan natin itong mga kababayan natin dito na nagjo-jogging. So napakagandang ano pala dito, no. Dito maganda mag-jogging sa umaga. Ayan. At ang background natin, itong nagaganda mga building dito. Ayan. Kita po ninyo. So sana, no, ay mapanatili itong Maynila ng ganito kaganda. Para kasi ito yung pinakakapital, no, ng ating bansa, itong Maynila, kung saan at dapat talagang mapangalagaan na panatili yung kalinisan dito. Ayan. So akyat tayo diyan sa bridge, no, at titingnan natin kung anong makikita natin at tatagos tayo doon sa may Lawton. Ayan.
Ito naman yung ano, so nabubura na, no. Ayan, halos hindi na natin mabasa. Ano kaya ibig sabihin nung ito? Ayan. So pa-comments rin kung anong ibig sabihin niyan. <laughs> Ayan to. Ganda, pasyalan to. Ayan. So ito, maraming mga paninda dito pagdating ng gabi na. Akyat tayo dito. Lagyan ng ano, baluster. Oh. Ayan. At hindi talaga maiwasan may mga basura, no. Ayan. Siguro sila nakapagwalis dito. Ayan. Paakyat na tayo ng bridge, no. Meron tayong mga ilan-ilan dito na mga basura, no. Ulo, nandiyan dyan naman yung mga guard, no, nagbabantay dito. Yan. Marami mga, yan, mga basura-basura yon. Oo. Mga iniiwanan ng mga namamasyal. Ito yung sabi natin, no, dapat pangalagaan to. Yan, oh.
Ngayon na to. Yan, sama mo kami sa vlog yan.
Hi, good morning, sir.
Morning po. <laughs> Marami ba din?
Yeah.
Morning, good morning mga idol.
Dito na tayo, no, sa bungad ng Intramuros Bridge, sa Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Ayan, mga naiiwan ng mga namamasyal, basura.
So ito yung napakagandang ano, no, iconic ano, bridge yan. China Aid, no, Bridge Project Binondo Intramuros Bridge yan. Ito po ninyo at pasikat na yung araw. Ayan. Likod na naman ito ng likod ng immigration. Part naman dito ang makikita natin dito yung Intramuros, no. At yun na nga sinasabi natin, itong Intramuros ang pinaka ano dito sa Manila, dapat mapapangalagaan dahil tourist spot to at ito yung historical, no, na ano talagang matindi yung ano nitong Intramuros na ito nung World War II, no. Yan po, magandang umaga at patuloy tayong magbibigay ng mga update dito sa may Maynila, ano. So tumawid tayo dito. Ito naman yung ano galing ano ito magmula dito galing Intramuros, no, yan. At yan, papuntang Binondo na yan, no. At tatawid dito. Bababa na ng ano diyan, yan. Bababa ng Binondo. So, tumawid tayo dito para makapagbigay rin tayo ng ganda dito. So dapat mapanatili, no, ito. Tawid tayo dito. At andito na tayo sa ano, ang kabila. At natatanaw ninyo yung ano dito, yan. Oh, kapansin-pansin yung mga nagtitinda dyan, no, ay inalis na. Sa ibabaw at talagang naglalakad na lang. Liban na lang dito sa ilalim, yan. Ayun naman yung post office mga kababayan, no. At balita natin itong Jones Bridge, no, ay may bagong in-install na pailaw dyan, yan. Ito yung mga sasakyan paikot, no, at tatawid ng tatawid ng Binondo from Intramuros, yan. So, suwabe. Yan.
Pero ito yung hindi maganda dito, yung mga namamasyal dito. So wala kasing ano, no, basta na lang dito nila iniiwan yung mga kanilang mga ano, pinagkainan dito. Pinabayaan na lang dito, iiwanan.
Tournament galing sila Tagalog, naghahanap ng.
Ayan. Dito na tayo sa part ng Binondo, no? Tatawid na tayo. Bababa tayo dito. Yan. So nalinis na dito. Ayan. Iba rin talaga, no, kung yung mamumuno ay may ano, may malasakit, kasi nakikita po ninyo, no, napapanood natin sa mga nag-update dito nung wala pa si Yorme, no, ay talagang naging dugyot ito, no. Kapansin-pansin ba, parang nakikita natin bagong linis, no. Meron pa dito nga hindi pa ano natatanggal ito, yan. Yan. Ito meron pang hindi natatanggal dito, parang bago pa, no. Oh, pero dito sa part ng itong stair, no, ay okay naman, no. Nagiging malinis na at nagkaroon na ng ano, meron mo pang ano dito, oh, hindi pa gaano nalinis yan, may natira pa. Yan, so pasintabi sa kumakain. Ayan, ha. Ayan. Ito yung mga ano, ayan, oh. Sa mga amoy, no? Pasintabi sa kumakain. Ito, yung mga ano dito at nagiging dugyot, no? Yan. Yan.
Yan, yan mo, dumi-dumi. Oh. Yan. So lahat nito pagbabalik ni Yorme, no? Kaya ito na nga, gumagana na at nag-uumpisa na siya maglinis. At ito, napasadaan na siguro ito dahil medyo meron pang ano na lang, konting-konting libag, pero ito mga nakasulat dito, yan, mga ano na ito. So talagang hindi magandang tingnan, no? Yan. So, abangan natin, no, kung ano ito, anong mga hakbang dito. Yan, oh, dudugyot dito. Kapansin-pansin, walis lang dito pa talagang pulido pagkalinis.